Hola kabayan, ako nga pala si Sarah, O F W dito sa bansang Espanya. Bagong gising ang aking amo dito kaya dali-dali akong naglinis ng higaan niya at ng aking alaga. Alas dose na ng tanghali dito. Araw-araw ko tong ginagawa ang paglilinis kahit yung ilalim ng higaan ng aking senyora. Dito pala nag-vacuum na ako. Vinacuum ko na lahat pati yung ilalim ng higaan at ang salas dahil hindi ko pa yun na-vacuum. Ang sunod kong ginawa, itong pagdadusting, lahat dinusting ko. Pati yung mga tsinelas na pambahay, nilinis ko, inayos ko. Hindi maselan yung aking amo. Hinahayaan niya ako maglinis kung ano yung dapat kong linisin. Mas masipag pa nga ata ako pag wala siya dito eh. Kaya, kasi kapag andito siya, andito lang ako sa kwarto kapag tapos na ako maglinis ng living room at saka ng kitchen. Masarap sa pakiramdam kapag hindi kami no-monitor ni amo at satisfied sila sa service mo. Kaya ganyan ako. Pag wala sila, mas masipag pa ako. So, nandito na tayo sa toilet. Ito ang aking nililinis. So, araw-araw nililinis ko yan kung paano ko nilinis ng Monday, ganun din hanggang Friday. So, minsan lang ako naglilinis ng bathtub once a week. Pero ang paglilinis ng bowl at saka ng lahat dito sa toilet ay nililinis ko lahat hanggang sa salamin, hanggang dun sa, sa floor. So, mano-mano lang ako dyan. Kahit yung sa floor, may dalawa akong basahan, yung color pink para sa bowl at yung color purple para sa floor, at saka yung white na cotton ay para yun sa, sa bubog. Ito yung before and after. So, malinis na siya. Gusto ko makintab yung faucet, yung salamin clear, yung bathtub malinis. So, ganyan ko siya chine-check. Araw-araw chine-check ko yung bathtub kung may mga buhok or wala. So, doon na tayo sa pangalawang toilet. Tatlo nga pala ang toilet dito. Isang toilet sa amo ko at saka sa mga bata isa, at sa akin ay tatlo. So, ang una ko nililinis itong salamin. At saka ko na isusunod yung bowl, at saka itong lababo at yung floor. Last na yung salamin. So, ganyan ako maglinis. Ito nga palang bintana ay hindi ko pa nililinis. Pagkatapos ko nga linisin ang kanilang mga toilet at saka kanilang kwarto, dito na ako sa aking toilet. Gusto ko malinis din ang toilet ko. Kung paano ko nilinis ang toilet ko, ganun din ang aking C R. So, maliit lang yung toilet ko at yung aking kwarto ay maliit lang. Lagi ako may stock ng sanitary napkin, sabon, at saka shower gel, toothpaste. Yun yung pinakamahalaga sa akin. Ang sanitary napkin ay pinakamahalaga kasi kung wala na ako, maubusan na ako, wala akong hihingan or uutangan ng sanitary napkin. Kaya kung may pagkakataon at nandun lang ako sa grocery, bibili at bibili na rin ako. Kaya dalawa ang aking sanitary na nakatago.
Ito pala yung kwarto ko. So dito ako malimit nakatambay kapag wala akong ginagawa. So hindi rin ako mahilig mag-movie, nagpapatugtog lang ako. So nagba-browse-browse kung wala akong ginagawa. So pwede na tayong kumain dyan at ako nga ay magluluto ng aking lunch at alas tres na. So andun pa rin ang aking labahin. So ito ay nagluto ako ng sotanghon dyan at saka yung repolyo na color purple. So sayang naman. So yung aking sotanghon dyan ay naging purple na. Pagkatapos natin kumain ay diretso na ulit tayo sa trabaho natin. At alas tres e medya na dyan. So nilinis ko ito ang buong living room na bintana. Ayan na nga at malinis na siya. So itong living room, maaga pa lang, eh, yan ang inuuna ko para linisin. Mahilig ka din bang magkape katulad ko? Kapag ako'y pagod or gusto kong rewardan ang sarili ko, nagkakape ako ng twice a day. Pero every day, isa lang talaga dapat ang aking kape. So, oras na ng pamamahinga ko, pero hindi pa rin tapos ang labada ko. Kaya habang naglalaba yung washing machine, ako ay nagsampay muna bago ako ay magpahinga. So, multitasking talaga ang mga O F W, lalo't nagtatrabaho sa bahay. Medyo challenging ang trabaho sa bahay, kaya shout out doon sa lahat ng O F W na nagtatrabaho sa bahay at doon din sa mga O F W na malayo sa family. Dahil sa pamilya, sila ay nagsasakripisyo para sa kanilang sarili. At ayan na nga po, at ako ay nagpahinga na at nagkape. And thank you so much for watching. Adios!